Ayan guys, andito si Sir.
May medical din siya.
Ano pangalan mo, Sir?
Carlos.
Carlos. Ayan, thank you po sa ating mga frontliners. Ayun, saludo po ako sa kanilang lahat. So ayun, ah, abangan nyo po guys ang episode ng Travel Pass. Ayan na nga guys, kakarating ko lang galing sa labas. So, hindi talaga natin nakuha yung ating travel. What's up guys? Ayan, nandito tayo ngayon para ano, kumuha ng travel pass. So, ayan, naglalakad ako. Punta tayo sa health center at kukuha tayo ng health certificate para sa aking paglalakad ng travel pass. So, ayan guys, samahan nyo ako sa pagkuha ng aking travel pass at uuwi na tayo sa probinsya. Ayan. So, ayan guys, uh, sige, babalikan ko kayo maya, ha? Ayan guys, nandito na tayo ngayon sa health center. Ayan, sa likod ko, makikita nyo health center yan. Ayan, ah, uh, papasok tayo dyan, hingi tayo ng form para sa aking, ano, ah, health certificate. So, pipilapan ko yon, tapos, saka, ano, saka ipapasa, pi, ano, pipirmahan ng doktor. So, ayun na. Kasi yung dati kong health certificate, yung certificate ko dati, ano na, ah, expired na. Kasi last July pa yon. So, ayun, ah, kukuha tayo ngayon ng panibago para makatravel tayo ulit. Ayun. Samahan nyo ako guys. So, ayun na nga guys, ah, nakausap ko yung guard doon sa ano, sa health center. So, ayun, sabi nila i-reschedule daw dapat ulit. So, talagang nung ano, sinabi na i-reschedule ulit. Kasi, ang dalawang araw na lang kasi yung letter of acceptance ko. Kasi ngayon lang din dumating sa akin. So, ayun guys. Ah, <laughs> uh, uh, bawal kasi mag, ano, mag-video doon sa ano, sa sa guard. So, ayun. Ah, uh, yung pakiusap ko sa guard, sabi ko sana ah, uh, paanohin niya ako ng ng form para ano, uh, makapag-fill up ako at saka makapagpa-xerox. So ayun guys, uh, ang bait naman ni Kuya Guard. So ayun, pina binigyan niya tayo ng pagkakataon na uh, maano natin tong ating travel pass. So, at saka certificate. Kasi nakiusap talaga ako sa kanya kung pwede na uh, bigyan niya ako ng ano, ng form para doon sa ano, sa health certificate. So ayun guys, magpapa-xerox tayo ngayon ng form. Kasi pinahiram ni Manong Guard yung uh, form nung ano, ipapa-xerox natin, tapos pipill upan. So sana nga makakuha tayo agad kasi ang schedule ko ay sa eighteen. So anong date na ngayon? sixteen. So ayun guys, pa-xerox tayo ngayon.
Kwintang isa.
Magkano po?
Kung singkwintang isa.
Ah, two fifty. Sige po. Tag, ano lang siguro?
Ano?
Dalawang copy nito kasi baka magkamali ako eh.
O,
Ayan. Ayan yung.
ayan, travel pass.
Opo, ma'am. Na-expired na kasi yung akin. Huli.
Seven days lang yon.
Kaya nga, ma'am. Ayan. Eto, ma'am.
Ilang copy dito? Dalawa?
Salud, kuya, sa Sun yung Giga.
Oo. Ayun na yan, guys. Uh, andito na ako sa health center. Ah, uh, ayan, ibabalik ko na to kasi wala pa si Manong guard. So, habang nag-aantay. Ayan, guys, ikikwento ko sa inyo kung ano, bakit na-delay din ang ano ko. Kasi, may bayad po yung rapid test sa uh, probinsya namin. Uh, one five yung singil. Hanggat hindi ka nakakabayad ng rapid test, hindi ka nila bibigyan ng letter of acceptance. So, ayun. Ah, uh, ayun, sa awa ng Diyos, nabayaran ko na yung, ano, yung rapid test. So, bibigyan nila ako mamaya ng letter of acceptance. So, ayun, kaya in-update ko na tong aking medical certificate para makakuha na ako ng travel pass. So, ayun, para makauwi na ako.
Ako, yung tablet ko, dapat tinabit muna. Ha? Tablet, dapat tinabit muna. Kasi kakain
Sobrang dami ng nakapila. Grabe. Dami uwi.
Ayun. So, ate, ilan kayo uuwi sa probinsya?
Kami?
Ah.
Wala, di pa sigurado yung iba kay hintay pa ng ano, hintay pa ng ano, na ah, D S W D.
Kasi, ano,
Ayan guys, ang haba ng kuha na ng ating uh, medical certificate. Ayan, makikita nyo ang haba ng pila. Ayan, tinawag na ni Manong Guard ang ating pangalan para pumasok doon at ma-interview tayo ng doktor.
so, ayun na nga, guys.
So, ayan, samahan niyo ako guys.
Inaantay ko yung, ano, yung mapirmahan ng doktor yung aking medical certificate. So, after kong, ano, ma, after mapirmahan nung, ano, ng doktor yung aking medical certificate, so, pupunta tayo sa Station nine para mag, ano, kuha ng travel pass. So, ayun, mag-aantay tayo, ayan. Kasi, pinapapapirmahan pa sa doktor. So, ayun, update ko na lang kayo ulit mamaya. Ayun na guys, nakuha na natin yung result ng aking medical. So, medical certificate po para sa travel pass. So, eto na siya. So, ayun, pupunta tayo sa Station six ng police station. So, we can take the travel pass now and we can go back home. Ayan guys, so abangan nyo ang pag-uwi ko. So, ayan. Okay na siya. Ah, sana maging okay na para makauwi na ako. Yan ako sa harap ng hospital. Sa Rosario Ma Maclang Bautista General Hospital. Ayan. So, ayan. Pupunta tayo sa police station ngayon para kumuha ng travel pass. So, ayan guys. Update ko kayo ulit. So, ayan guys. Ayan. Ah, dito tayo sa Station six. So, ayan. Ito na yung ating mga requirements para sa ating travel pass. Ayan. So, meron tayong Medical certificate. Ayan. Ayan. Tapos, meron tayong pi-, pinilapan kanina galing sa pulis. Ayan. Kailangan naka-indicate yung reason for travel, place of origin, place of destination, date of travel, name of driver, vehicles, ayan, plate number, color ng vehicles na sasakyan mo, at ang mga makakasama mo sa iyong pag-travel. So, ayan, nagpa-xerox tayo ng ating cer-, certificate at ng ating, ayan, valid I D. At meron tayong letter of acceptance. So, ayan na guys. Makikita nyo, ayan yung letter of acceptance ko galing sa aking local L G U or sa L G U. Yan. Local government. So, ayan na guys, ipapasa natin sa ating, ah, dito sa police station para mabigyan na tayo ng travel authority upang makauwi na. So, ayun guys, I will update you after nito kung ano ang sasabihin sa atin. Sana nga ma-approve na at na makauwi na tayo sa probinsya. So, ayan, tara samahan nyo ako at ipasa na natin to sa police. Ayan, doon tayo nagpapasa. Ayan yung mga ibang nag-aantay ng kanilang certificate, travel authority. So, ayun. May nagtagpo, ngunit di kin- Ayan guys. Andito si Sir. Ano pangalan mo, Sir? Carlos. Ayan, thank you po sa ating mga frontliners. Ayun, saludo po ako sa kanilang lahat. So, ayun. Ah, abangan nyo po guys ang episode ng Travel Pass. So, ayun. Sige. <laughs> Nasa Station six tayo ng Batasan Hills, Quezon City. Kasi kumuha ko ng travel pass. Ayan, thank you.
Ayan na nga guys. <laughs> Kakarating ko lang galing sa labas. So, hindi talaga natin nakuha yung ating travel pass. So, meron pa tayong one day para bukas. Uh, makuha natin yung ating travel pass. So, sana makauwi na tayo. So, abangan kung makuha nga natin at makasabay tayo dun sa biyahe na ano, naka-schedule para sa akin. So, ayun guys. Uh, update ko kayo bukas. Bye-bye!
So, ayan na guys. Nakuha na natin ang ating travel authority. So, ayan, kinuha ko ngayong umaga dito sa ano, police station, sa Station six ng Batasan Hills. So, ayan, meron na tayong travel authority. Makapagbiyahe na tayo sa probinsya. Makakauwi na tayo. Yay!
And guys, maraming salamat sa inyong panonood. Uh, sana may nakuha kayong idea kung paano kumuha ng travel authority. Don't forget to like, share, and subscribe to my channel, Sharry C C M Vlog. Thank you!